Labing siyam na unibersidad at kolehiyo mula sa Central Luzon ang kinilala ng uniRank. Isa itong international higher education portal at ranking platform na tumatampok sa halos fourteen thousand universities at colleges mula sa dalawang daang bansa. Ayon sa uniRank, ang proseso ng ranking ay nakabatay sa tatlong pangunahing kwalifikasyon. Ito ay ang opisyal na accreditation mula sa gobyerno, pagbibigay ng undergraduate at postgraduate degrees, at face-to-face learning. Pasok sa naturang listahan ng mga unibersidad at kolehiyo ang Tarlac State University, Tarlac City, Tarlac, Don Honorio Ventura Technological State University, Bacolor, Pampanga, Bulacan State University, Malolos City, Bulacan, Angeles University Foundation, Angeles City, Pampanga, Central Luzon State University, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, Holy Angel University, Angeles City, Pampanga, Nueva Ecija University of Science and Technology sa Cabanatuan City, Tarlac Agricultural University sa bayan ng Camiling sa Tarlac, Bataan Peninsula State University, Balanga City, Bataan, University of the Assumption, City of San Fernando, Pampanga, President Ramon Magsaysay State University sa Iba, Zambales, La Consolacion University, Philippines, Malolos City, Bulacan, Wesleyan University, Philippines, Cabanatuan City, Nueva Ecija, Bulacan Agricultural State College, San Ildefonso, Bulacan, Aurora State College of Technology sa Baler, Aurora, Meycauayan College, Meycauayan City, Bulacan, Baliwag University sa Baliwag, Bulacan, Republic Central Colleges, Angeles City, Pampanga, at Guagua National Colleges sa Guagua, Pampanga. Ang pagkakabilang ng mga institusyong ito sa listahan ay patunay ng kanilang kahusayan at gayon din ang patuloy na pag-angat ng Central Luzon sa larangan ng edukasyon na nagbibigay daan sa mga mag-aaral na magkaroon ng mas malawak na oportunidad hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Lizan Morten, C L T V thirty-six News.